Alam niyo ba kagabi, prime time, nanonood ako ng balita, abay, advertisement na para sa charter change. Sino nagbayad niyan? Mm. Dapat po alamin po yan ng M T R C B. Po alam kung yan ay pinapayagan, nagagastusan para sa charter change at hindi nagpapakilala kung sino ang nasa likod nito. Baka mamaya eh, pera na naman ng taong bayan yan. O ako, magtatanong ako. Pera ba ng taong bayan yan? Bakit nyo gagamitin ang pera ng taong bayan para isulong ang inyong gahaman sa kapangyarihan? Mahiya kayo. Terrible na ang ginagawa nyo. Sobra na. Mantakin mo, pati T V ad meron na ngayon. Akala nyo naman, mabibili ang utak ng Pilipino. Akala nyo, gago ang Pilipino. Hindi po. Lalong magagalit ang mga Pilipino niyan dahil iniinsulto nyo ang kanilang katalinuhan. Ay sino ang na-, nasa likod niyan? Eh di yung mga miyembro ng Kongreso na makikinabang kung hindi na kinakailangan bumoto ang Senado sa kahit anong proposed na pagbabago sa saligang batas. Garapal na po yan!
Naglabas ng pahayag ang Akbayan Party tungkol sa EDSA-pwera T V advertisement na lumabas sa halos lahat ng major T V networks noong Martes ng gabi, January nine, twenty twenty-four. Sinabi rin ng grupo na maliwanag naman daw ang gusto ng mamamayan para sa pamahalaan at kailangan ng charter change o baguhin ang Philippine Constitution. Ang nineteen eighty-seven Constitution ay nabuo sa ilalim ng administrasyon ng yumaong dating Pangulong Cory Aquino. Paliwanag pa nila, maliwanag ang gusto ng mamamayan sa kanilang pamahalaan, patas na pagpapatupad ng lahat ng umiiral na batas, pababain ang inflation, sugpuin ang katiwalian, mag-appoint ng mga mahuhusay na public officials lalo na ang isang may kakayahang education secretary, buwagin ang mga political dynasties, at ikulong ang lahat ng mga extrajudicial killers at mandarambong, tulad ng mga Duterte. Ang nabanggit na patalastas ay tungkol umano sa pagkabigo ng nineteen eighty-seven Constitution na mapaasenso ang pamumuhay ng mga Pilipino sa sektor ng edukasyon, agrikultura, at ekonomiya. EDSA-pwera, ang ginamit na paglalarawan dito.
Pangako nila pagsulong. Pero sa pagbuo ng nineteen eighty-seven Constitution, na EDSA puwera tayo. Sa nineteen eighty-seven Constitution, natigil ang asenso natin. Magandang edukasyon daw para sa lahat. Pero pangako nanigas. Ang pagpasok ng edukasyong dekalidad, EDSA puwera. Masaganang agrikultura daw para sa lahat. Ngunit pangako, napako. Ang pinayaman ng konstitusyon, mamamakyaw at negosyante. Ang magsasaka, EDSA puwera. Malusog na ekonomiya daw para sa lahat. Pero pangako, nahinto. Monopolya ang naghari. Land ownership ng foreign investors, EDSA puwera. Panahon na para gumalaw. Panahon na para ayusin. Itama ang hindi patas na nineteen eighty-seven Constitution.
Gawing saligang patas ang saligang batas.
I'm sure nakita nyo na yung paid political ad na pinapakita sa twenty-four oras. Ito po ay uh, isang uh, advertisement na ang tema ay EDSA Puwera. In-EDSA Puwera daw ang mga magsasaka para makinabang ang mga traders. In-EDSA Puwera daw ang mga foreign investors, no? Sa lublob ko, eh, ano ngayon kung EDSA Puwera mga foreign investors, talaga namang Pilipino ako, no? Dapat talagang bigyan ako ng mas maraming karapatan sa aking bayan. Pero ang importansya nitong political ad nito, abay gumagastos sila. Bukod pa dun sa binulgar ni uh, Congressman Edcel Lagman na nagbabayad sila ng one hundred pesos kada pirma, at bukod pa dun sa mga nakakalap nating impormasyon na linilinlangan taong bayan ang pinipirmahan nila ay para sa ayuda, abay ngayon gumagastos pa sila ng milyon-milyon para sa T V ad. Alam niyo po yung milyon na yan, ha, yung T V ad na yan, hindi bababa yan sa dalawang milyon kada thirty seconder. So talagang maraming pera sila para dito sa charter change. Kaya nga ang tanong, abay yan ba ay galing sa kaban ng taong bayan? Because after all, merong extraordinary expenses ang Kongreso, no? At miski hindi aminin ng Kongreso na silang nasa likuran nito, eh yung kanilang gustong baguhin sa saligang batas, na baguhin yung seksyon ng saligang batas na nagsasabi na kapag Kongreso nag-propose ng amendment sa ating saligang batas, dapat voting jointly. Ano ibig sabihin yon? Mawawalan ng boses ang Senado sa kahit anong pag-amenda sa saligang batas. At syempre, ang alam naman natin, eh ang talagang babaguhin ng mga mambabatas sa mababang kapulungan eh para maging parliament at magkaroon ng prime minister. Dahil ang hinihilalang speaker, eh ang sabi nga ni uh, uh, Manang Imee Marcos, eh nais magpresidente pero hindi mananalo. So ang gusto nila magkaroon ng prime minister at mapalitan ang Kongreso, maging parliament at mabuwag ng tuluyan ang Senado. Alam mo naman po, ginawa rin niya noong panahon ni Presidente Marcos. Naalala niyo, nagkaroon tayo ng Prime Minister Cesar Virata at nagkaroon nga tayo ng batasang pambansa na wala ng Senado kasi binuwag nga ang Senado matapos madeklara ang martial law. Pero alam niyo, sa aking talagang paningin, ang parliament, mas madali talagang uh, mamuno ang mga trapo dyan. Kasi uh, mananalo lang siya sa distrito niya. Pag nanalo na siya sa distrito niya, eh ang kakanyang kakampanyahin na lang yung mga kapwa, mga politiko. At madali na yan maimpluwensyahan dahil kung ikaw naman ay prime minister, ikaw mabibigay ng pondo. At lahat ng kongresista, galing po ako dyan, ang kanilang number one na misyon ay makauwi ng proyekto sa kanilang mga distrito. Dahil kada proyekto, meron din kita ang mga korap, mga porsyento sa mga proyektong pampubliko. So, ang tanong, Coincidence lang ba na lumabas yung advertisement kasabay ng pag-ikot ng papel para kumuha ng pirma ng taong bayan? Naku, pwede ba? Huwag niyo naman insultuhin ang aming uh, mga pag-iisip ng mga Pilipino. Hindi po yung coincidence. Yan po'y kabahagi talaga ng concerted effort na habang gumagalaw ang mga kongresista at iniimpluwensya ang mga mayor sa kanilang sa mga iba't ibang distrito na ipamulbod itong uh, pirma nito sa mga barangays, e nariyan din ang paggastos ng pera para ikondisyon ang isipan ng taong bayan na kinakailangan ng charter change. Ulitin ko po ah, sa tingin ko hindi perpekto ang saligang batas. Lahat po yan dapat talaga amendahan, lalong-lalo na kung matagal na panahon ang nakalipas. Pero kinakailangan kung People's Initiative, manggaling sa taong bayan ang, initi- ang initiative, hindi dapat manggaling sa Kongreso, hindi dapat manggaling sa politiko. Kaya nga, tuwan-tuwa ako nang ang tinawag ni uh, Senator Koko Pimentel dito ay ang Bribe Initiative. <laughs> Kasi hindi siya People's Initiative, ito ay one hundred pesos Initiative. Nag-issue na ng statement ha, si uh, uh, si, uh, Congressman Pulong um, Duterte na nagsasabi, Davaoeños are not for, for sale, kasi doon daw sa Davao, ang namumuno ay ang ating paboritong congresswoman, si Congresswoman Marga Nograles, dyan sa Davao. Ay nako, magsasalpukan po muli ang Nograles at sa at Duterte dyan sa Davao. Asahan niyo po yan. At ang balita ko nga, nagsanib puwerso na yung iba't ibang mga pamilya laban sa Duterte dahil ang marching order di umano, alam niyo na kung sino, burahin ang mga Duterte sa mukha ng politika, pati dyan sa kanilang balwarte na Davao City. So, ang sabi ng mga abogado na nag-place ng advertisement, itong advertisement daw ay initiative ng grupong Pirma. Naalala nyo, nagkaroon ng pirma na idinimanda ni, ni Senator Miriam Defensor Santiago at nanalo si Senator Miriam Defensor Santiago. At ang sabi na yung batas na nagpapatupad ng pirma sa saligang batas ay hindi sapat para gamitin sa pag-amenda ng malawakan ng saligang batas. Dalawa po kasi yan eh. Constitutional amendment, isa lang ang babaguhin, or constitutional revision. Eh ang ginawa ng pirmang grupo noon, mga panahon ni uh, um, Presidente Ramos pa, marami silang mga probisyon na gusto baguhin. Kaya nga sabi ng Korte Suprema, wala pang legal na basehan para sa ganyang malawakang pagbabago ng saligang batas o revision. No? So, nabaliwala yon. So, ang ginawa ko, tinawagan ko yung hepe ng pirma, si dating Secretary Raul Lambino. Naging secretary siya ng panahon ni uh, Presidente Duterte dahil ang uh, hepe po ng Cagayan Economic Zone ay, ay isang secretary, rank of secretary. Actually, pumayag po siya na ma-interview natin ngayon. Kailan tinatawagan ko ngayon, eh, sarado ng kanyang telepono. Baka, ang duda ko, baka akalain niya nung sinabi kong eight forty-five, eight forty-five in the morning kasi maaga ako tumawag sa kanya. No? Pero anyway, ang sabi niya, wala kaming kinalaman dyan.
Hindi kami ang nasa likod ng T V ad na yan. At nung kami ay nag-launch ng Pirma one, hindi kami namudmud ng pera. At ang dinadaan namin talaga doon sa mga panahon na yon, ini-explain sa botante kung ano yung mga nais namin pagbabago at kung bakit. So, pinasinungalingan na po ng Pirma na sila ang nasa likod ng paid T V ads na nakikita na natin ngayon para sa EDSA Puwera na tinatawag. Well, ang katotohanan po, from the horse's mouth himself, Raul Lambino, na hepe ng uh, Pirma nung panahon ni Presidente Ramos, hindi po sila ang nasa likod niyan. Ang tanong, sino pang nasa likod niyan? Kayo naman. Obvious naman. Kung ang mga kongresista ang nagpapapirma sa iba't ibang mga distrito, sa mga barangay nila, natural, kongreso rin ang nasa likod ng political ad na yan. Kaya lang, nagtatago sila kasi nga, paano nila mai-explain kung saan galing ang mga salapi na ginagamit nila para sa T V ads at salapi pambili ng pirma ng taong bayan. Kongreso po yan. Kaya nga po nakakagalit. Kasi binababoy nila yung konsepto ng People's Initiative. Mantakin nyo, People's Initiative for sale. Hindi ba contradictory yan? Kasi dapat nga itong People's Initiative, ito yung pamamaraan na ma-institutionalize yung people power na ang kapangyarihan ng gagaling sa taong bayan, and yet nababoy po. For sale na at ngayon, eh para pang ginawang eleksyon na nagbabayad pa ng advertisement na napakaaga pa. Mabuti sana kung maganda yung kanilang ad. Eh ang pangit-pangit naman. <laughs> Kung sino man ang gumawang ad yan, ang pangit naman yan. Binayaran niyo pa, ang pangit. Hindi mo maintindihan kung anong mensahe. Abay, inedsa puwera daw ang mga magsasaka at ang nakikinabang ay ang mga traders. Tapos inedsa puwera raw ang mga foreign investors sa pag-aari ng, ng lupa. Eh yun nga ang tanong, bakit? Kinakailangan ba parehong karapatan ng dayuhan at saka ng Pilipino? Hindi ba dapat naman sa Pilipinas mas malaki talaga ang karapatan ng mga Pilipino? At bakit yung mga pinakamalalakas na ekonomiya, pinakamalakas, pinakamabilis mag-develop gaya ng China, ng Vietnam, eh wala namang private ownership of land doon. Dito nga mayroong private ownership of land. Eh. Doon talaga lahat ng lupa pag-aari ng gobyerno. Sa England nga halos lahat ng lupa ang may-ari din eh ang royal family, no? The crown ang may-ari ng halos lahat ng lupa dyan sa London. So hindi talaga kinakailangan na magkaroon ng, ng pagkakataon, ng karapatan ng mga dayuhan na mag, mag-ari ng lupa para umunlad. Yan po ang karanasan ng China at ng Vietnam. So, bukod sa binibili, bukod sa hindi galing sa People's Initiative, ayun po, ginastusan pa. Hindi natin alam kung saan galing, pero chances are, galing din po yan sa kaban ng taong bayan para po sa mga advertisement na napakamahal po niyan. Kasi alam ko po yan, dahil ako'y tumakbo ng Senado, talagang gumastos po kami dyan. Milyon-milyones po talaga ang halaga niyang T V ad na yan. Na ang pangit-pangit pa. <laughs> Mabuti na lang, wala siyang makukumbinsi sa kanyang EDSA Puwera.
Tsaka excuse me ha, hindi na natin mababago ang kasaysayan. Nangyari pong EDSA, pati po si dating Pangulong Duterte at ang kanyang pamilya ay sumuporta po sa EDSA dahil alam naman natin talaga na hindi na nakontrol ni Marcos Senior ang militar ng mga panahon na yon at talagang ang nangyari dyan ay kudeta dahil kudeta na sinuportahan ng taong bayan. Kaya nga nagkaroon ng people power dahil kung hindi naman pinaligiran ng taong bayan ang mga kasundaluhan sa EDSA, edi binomba na sila ni Fabian Ver. Pero wag na po natin baguhin ang kasaysayan, ha? Talaga naman pong suportado ng taong bayan nung nangyari at ang paniwala ko nga, kaya nga po itong si P B B M ay nag, uh, humingi muli ng mandato, eh para nga malinis ang pangalan ng kanyang pamilya at sana nga magawa niya yan. Pero hindi niya magagawa yan sa mga nangyayari ngayon. Kinakailangan tapat na panunungkulan at saka kinakailangan, eh ang adresin natin yung problema ng taong bayan, hindi charter change. Kaya ngayon, ang mungkahi ko sa aking kinampanya para maging presidente ng P B B M, please lang, please rein in your cousin. Tigil na yan pagiging gahaman sa kapangyarihan niya. Rein in your cousin. Kung hindi mananalo as presidente, okay lang po yan. Manatili bilang congressman. O di naman kaya lumaban sa public opinion at ipakita niya kung bakit mas tama at mas mayroon siyang mas kakayahan para maging panguko, pangulo at wag na nating paglaruan pa ang ating saligang batas. At wag na nating i-trivialize, paglaruan, ang konsepto ng people's power sa pamamagitan ng pirma. Agree ba kayo or disagree? Tignan po natin ang sabi ng ating mga texters. Ang unang texters, si Mahatma Morales, dapat di muna pinaprioritize yung Chacha. Napakarami pang problema ng bayan ang dapat ayusin. Ikaw nga ni, ay, ika nga ni General Luna, may mas malaki tayong kalaban ng mga Amerikano, ang ating sarili. Kung may kapangyarihan lang ako, lahat ng nasa likod niyang mga ganyang pakulo ay padadala ko sa Gaza para <laughs> ipakain sa Hezbollah at sa Hamas. <laughs> Ipakain sa Hezbollah at Hamas. Well, tama po yan. Pati naman po si P B B M nagsalita, hindi niya kinakailangan ng charter change para maging masigla ang ekonomiya. At ngayon nga po, isa tayo sa pinakamasiglang ekonomiya, bagamat napakadami pong mga pagsubok. Hindi kinakailangan ng charter change para dyan. Roger Cruz, hindi mananalo ang mga Nograles dito sa Davao, lalong yayaman ng Nograles dahil sa bigay at tambaloslos para pa naman ng bayan yan. Well, tignan po natin kasi talagang magka-, magka-comeback sila. Ako naman, di ako naniwala na talagang sinuportahan nila si Duterte. Wala lang silang choice kasi naging presidente si um, Mayor Duterte, no? Eri Jun Sia, maraming kabalastugan na ang ginawa ng admin ni Marcos, Araneta at Romualdez, pero binawi, binawilala, binaliwala lang kaya nakarating na na sa Chacha two dahil walang nakialam sa mga ginagawa. Well, ngayon po, nakikialam ang taong bayan. Kita nyo naman, galit talaga ang tao dito sa
Bribery Initiative. June Ars, lahat yung desperadong galaw ni S M R, kaso kahit anong gawin niya, di siya magtatagumpay. Sa tingin ko naman po talaga, dahil makakatikim siya ng hagupit ng taong bayan. S H P official, mayong gabi, Spox Roque, um, Naminaw from Davao City. Sean Pantaleon po, visually impaired po. Salamat po sa pagbasa. God bless po always. Ako po'y malabo na rin ang aking uh, paningin. Kaya nga, kinakailangan malaki yung mga text dahil nahihirapan na rin ako magbasa. Corazon Ostero, attorney, magaling sila gumastos ng pera ng kaban ng bayan, palibasa, walang resibo. Grabe silang makagastos. Kaya nga po sagutin nila, sino ang gumagastos dito, sino nagbibigay ng one hundred pesos per voter, sino nagbabayad ng mga organizers, at sino ang nagbabayad ng political advertisements. Kasi sabi ni Raul Lambino, hindi sila sa pirma ang nagbabayad dyan. Recudems, good evening po, Attorney Roque, sa nangyayari po tungkol dyan sa pagpapapirma. Ano po ba ang pwedeng gawin hakbang sa mga nangyayaring panlilinlang sa mga mamamayan? May solution pa po dyan o wala na po? Meron pong pinagbabawal sa Omnibus Election Code na sa pagdating sa pirma, bawal po magbayad sa botante. Kaya nga po tingin ko, kung hindi imbestigahan ito ng COMELEC, susulat na po ako ng formal para maghain ng complaint nang maimbestigahan na po ito ng COMELEC. Catalino Lomoksa, tama po kayo, Attorney Spox, sana di magtagumpay ang mga ungas. God bless the Philippines. Eh hindi naman po tayo papayag kasi in the end, miski sila ay magpapirma at miski sila ay uh, mag-succeed na itanungin kung papayag na amenda ng saligang batas, hindi papayag ang mga Pilipino. Gustong-gusto ng mga Pilipino mga senador kasi nga mga artista. <laughs> Kaya hindi tayo papayag na mabubuwag yan. Isla Apple, hello po. May basbas yan ni Pinsan, kaya gano'n na lang ang lakas ng loob ni Tamba. Pero nagsalita kasi si P R R, si C P P B B M eh, na hindi niya kinakailangan ng charter change para magkaroon ng masiglang ekonomiya. Naalala niyo yun? Unless wala talagang isang salita, pero sa tingin ko naman, wag naman sana. Arcadio B. Acol, sakim sa power, kakapal ang muka. Number one na M O E, hindi M O E, eh pera yan, tamba. Oo nga naman, ang ganda ng kanyang mga, mga ano. Joanne Pancho, attorney, dapat palitan ang speaker. Alam mo, sa tingin ko, dapat mag-isip na rin talaga mga mambabatas. Lalo pong sumasama ang imahe. Tsaka lalo pong naging hati-hati ang taong bayan. Baka nga dapat pag-isipan na kung dapat magkaroon na ng bagong speaker kung hindi po titigil ito. Alam nyo, dahil ako'y galing naman dyan, marami na pong nagsisimula na magalit, lalo na ngayong tapos na ang budget at nasa kanila na mga pondo nila. Ayaw kasi ng mga kongresista na ginagawa silang tau-tauhan. Abay, pare-pareho naman silang congressman dyan. Bakit parang tau-tauhan sila? Na kapag hindi ka sumuporta, tatanggalan ka ng budget. Pero ngayon po, nasa kanila na yung mga budget nila. So, mahirap na po matanggal yan. Tingin ko po, dadami na ang magpapahiwatig ng kanilang disagreement sa speaker kung ikukumpara doon sa panahon ng budget. Gil Doria, uh, napaka-imposible walang basbas ni P B B M, yung isang salita lang niya, stop it. Tama yon. Pag siya nagsabing stop it, stop it yan. Um, Lovefinity Channel, tanong po attorney, kung manaig ang bayad ng People's Initiative, meron po ba tayong mga Pilipino na chance na hindi boboto sa mga plebisito na hindi angkop sa, sa Strong Bayan? Well, kung pag kayo pumayag, ibulgar ninyo na hindi po yan inisyatibo ng taong bayan, kundi inisyatibo ng mga politiko. Okay, maraming salamat po ha sa inyong mga komento. Yan po ang buhay ng Spox Hour. At syempre, hindi po tayo titigil sa Spox Hour hanggang tayo po ay may demokrasya, dahil ang buhay ng demokrasya ay ang debate, ang diskusyon sa mga issue na nakakaapekto sa ating pang-araw-araw na buhay. So sa muli nating pagkikita, ito po ang inyong Spox ng Bayan nagsasabi, I love you, Philippines. You're the only country that I have. You're the only country that I love.